Buenos dias, señoritas y señoritos. Viral sa social media, media ngayon yung video ni Vice President Sara Duterte na tila'y <laughs> nasisiraan na ng bait, napipikon, or nasa panic stage, state na dahil sa issue ng six hundred fifty million confidential funds sa Office of the Vice President and the Department of Education. So, to many, they find it amusing na parang uh, the Vice President is acting childish, the, the Vice President is acting, acting pikon. Pero ang analysis ko dyan, the Vice President is in a panic mode. Bakit ba naman? Uh, kahit uh, si President Marcos may, uh, may uh, malaking uh, confidential and intelligence funds at nagpalaki nito during, during time ni Pre, uh, former President Rodrigo Roa Duterte. Pero it seems all the attention ngayon ay napupunta kay Sara. And this is because of her own making and of the making of her of her uh, of her supporters in Congress and the Senate. Uh, mas lalong ini-evade niya yung uh, any any means of discussing this issue in a in a rational and sensible manner. The more pinapakita niya yung lakas niya sa mga sipsip na congressmen dyan sa Kongreso at Senado na kung saan na-approve ng Appropriations Committee in fifteen minutes yung budget niya sa sa Congress and then ng, ang Senate in, in more than four, thirty minutes, the more nagagalit yung mga tao sa kanya. In fact, uh, ang daming memes ngayon na kumakalat na meron sinasabi na uh, meron ako isa nakita na uh, tatlo daw cardinal rule sa etiquette. Huwag mo tanungin yung babae ukol sa age niya. Huwag mo tanungin ang lalaki ukol sa sweldo niya. And third daw, huwag mo tanungin si Sara ukol sa sa uh, confidential funds niya. So she is uh, she she it could be that she's already suspecting or nasabihan na siya ng mga political and public relations advisor niya that she is getting a lot of negative feedback ukol dito sa sa confidential funds, lalo na yung mga panawagan na ibigay na lang niya yan sa Philippine Coast Guard. So parang uh, public anger is directed towards her, and nakikita niya na if this goes on until year twenty twenty-eight when she ends her term, at by that time one billion ang confidential funds niya, uh, the, this, this can erode her uh, support base. Kaya lang, syempre, andyan naman yung S D card, andyan naman yung, yung uh, bobotante, andyan naman yung mga tao na, na hindi binibigyan niya ng tulong galing sa confidential funds, pero still, ma- maapektuhan yung support base niya. Lalo na kung meron third force na makakahatak ng boto better than her. So, this will, this will erode, eventually erode her, her base of support, her credibility, and her competence, at yung trust ng tao sa kanya bababa. Although, don't expect the survey to show that, kasi lalo na kung si Sara nagbayad sa survey na yan, syempre, mataas pa rin ang popularity niya. Baka mas mataas pa kay Ramos, kay Marcos, kung lalabas yan mga survey na yan. Pero ngayon, balik na tayo sa video. So sa video, nakakatuwa. Nakakatuwa na, na meron pa sa nye nye nye. Yung uh, pikon na pikon siya dito kay uh, dito kay uh, A C Party List, uh, A C Teachers Party List Representative France Castro. At uh, tingnan nyo yung uh, sinabi niya sa isang sa isang formal event pa naman, ha? And then himay-himay natin yan mamaya.
Pag nakikinig ako kay France Castro, pag nakatingin ako kay France Castro, naiisip ko, sabi niya, sige siya, confidential funds, di, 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 confidential funds. Maayos naman ang accounting, tapos, confidential funds.
<laughs> Kita nyo, meron pa siya pag ganon-ganon. Pagkatapos, nye, nye, nye. So ngayon, kumakalat na itong nye, nye, nye yung na kwan niya. Ulitin natin ulit. Basta ganito ang sabi niya. Sabi niya, kapag nakikinig ako kay France Castro, nakatingin ako <laughs> kay France Castro, naisip ko, sabi niya, confidential funds. Nye, nye, nye. <laughs> Confidential funds. So, maayos naman accounting namon, namin. Tapos, hmm, hmm, confidential funds. So, ito ba ang ito ba ang uh, ito ba ang ideal nyo ng isang vice president? Ito ba ang ideal nyo na future uh, future president? Ha? Uh, nye nye nye. <laughs> Hmm, hmm, hmm.
Pagkatapos nag uh, pareho lang sa pagsasampal sa sa sheriff. So please share this vlog para matauhan yung mga yung mga botanteng Pilipino na maawa naman tayo sa bansa. Let's vote for a for a better candidate for better candidates in twenty twenty-five and the twenty twenty-eight elections. Please share this vlog to people and tell them, ito ba ang, ang iboboto nyo pa ba ito kung magiging presidente ito? Pikon, very secretive sa sa mga gastos niya sa confidential funds, feeling feeling uh, feeling uh, feeling high and mighty, uh, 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 dahil ayaw niya i-scrutinize yung confidential funds niya habang lahat ng ahensya ng gobyerno, pati Office of the President, ini-scrutinize naman. Uh, feeling entitled, yun. At saka da- sa dami ng bodyguard niya, four hundred thirty-three uh, katao na security escorts niya. So, please share this to them para kahit papaano baka matauhan, baka mabawasan na yung mga bobotante pagdating ng twenty twenty-five and twenty twenty-eight elections. So, uh, ulitin natin itong nye nye nye. <laughs>
Pag nakikinig ako kay France Castro, nakatingin ako kay France Castro, naiisip ko, sabi niya, sige siya, confidential funds, di, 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 confidential funds. Maayos naman ang accounting. Tapos, confidential funds.
So there you have it. That is your Vice President and future President. Pero alam nyo ba, uh, di ba tayo mga Pilipino, sabi nila patawa daw tayo, sabi nila parati daw tayo smiling faces. Pero kung tanungin nyo <laughs> yung mga scientists, sinasabi sometimes we mask, we ma- uh, dinadaan natin sa biro yung uh, or to to disarm or to fool people into thinking hindi tayo hindi tayo nagpapanik, hindi tayo in a in a troubled state, hindi tayo nasa panic state. So, yan ang nakikita ko kay Sara. Isa, very concerned siya that um, kahit itong formal speech, I don't I, I don't know mer bakit naisaksak dyan si France Castro. Paulit-ulit niya binanggit yung Fran- si France Castro. So, uh, at in an earlier statement, ganon rin sinabi niya kay uh, padrama effect daw si uh, Senator Risa Hontiveros. So I, I really think na nakikita niya na kung tuloy-tuloy ito, this will eat up, eat up on her popularity base. Ma-erode yung popularity base niya. At uh, kung siyempre, kung malakas ng kandidato i-field nila Marcos sa year twenty twenty-eight o may sumulpot na opposition candidate na third force na malakas, pagkatapos nagkaisa na yung mga opposition, uh, kung kailan na uh, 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 very close fight at uh, hopefully by that time we can already mababantayan na natin at mapigilan yung mga S D card uh, magic sangkap na yan sa Smartmatic. Baka she might still lose the election uh, dahil uh, because of this very unpopular issue. Ang madali kasi kung gusto niya ma-diffuse ito, i-explain niya sa atin isa-isa, o ito napunta dito, ito napunta. Ano ba talagang, ano ba talagang sekreto diyan sa confidential funds? Yung sinabi nila sa Senado, ginastusan daw nila yung, yung dalawang grupo na, na ginagamit ng Office of the President para, para mang-extort. Eh anong diferensya at kinasuhan na yung, kinasuhan na yung mga grupo na yun? Eh bakit hindi nila sasabihin kung sino yung grupo? Nakasuhan na pala, public record na. Ang hindi lang nila, ang pwede lang nila gawin security, ang pwede lang isekreto nila ng mga operation nila kung it involves security issues. And I mean, lalo na yung security issues, intelligence issues, confidential issues involving China. Pero kung Pilipino lang yan, lalo na yung mga rebelde, the more. Anyway, ginagawa nyo na rin yan eh. Kahit sila Atom Araullo nga, ara sila na yung mga hindi, hindi komunista, nire-red tag nyo na komunista. In fact, itong si Sara, first thing na ginawa niya as Education Secretary, nired tag kaagad niya yung mga grupo ni, ni France Castro. Dahil lang sinabi lang ni France Castro, uh, ka, uh, dapat uh, pansinin yung problema ng shortage of teachers from forty to sixty thousand at one hundred fifty-nine thousand shortage of classroom. Yun, binansagan na niya ng mga, ng mga komunista. Eh bakit? Sa ginastusan ng, sasabihin niya, o oh, ito inaresto, ito nasa kulungan na, ito nag-recruit itong bata, itong pangalan ng bata. Yan naman ang sasabihin niya eh. Bakit hindi niya masabi yan? Na, yan na, yan ang problema. Kaya, kaya she's in a panic mode because she wants to this issue to go away, pero tuloy-tuloy pa rin, lumalakas pa itong issue laban sa kanya, and yet she has no way of explaining it dahil hindi talaga, kahit siya siguro hindi niya alam sa paano niya ginasta ng seven million a day uh, in nineteen days last December. No, uh, seven million or one hundred twenty-five million in nineteen days noong December twenty twenty-two. <laughs> Isipin nyo yan. So, lalo na, pa, pa, lalo na, lalo na yung explanation sa six hundred fifty million.
confidential funds. So there you have it. That is your uh, your nye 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 na Vice President. So remember this, nye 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 in twenty twenty-five kung uh, kailan we will elect Sara's candidate or not elect Sara's candidate, kasi she will be fielding her own senatorial candidate just like she did in twenty nineteen to prepare for the twenty twenty-eight election. So share this vlog and tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel to join me in my uh, electoral reform advocacy. Mucho y más gracias and see you in my next vlog.